Piraso po ng five
Pero yung picture na yun, doon lang sa
Area lang, wala sa stage.
Kasi hindi sila pwedeng mag-picture.
Wala, close na.
Nakamotor ka?
Hindi, nag-e-bike ako. Good morning, people.
Philippines. Mabuhay. Mabuhay.
Kami ay, ano nga ang gagawin natin?
<laughs> Kami ay mag morning.
Guro duties.
Mamimigay ng
Mamimigay ng GCash! <laughs> Sorry, joke lang.
mamimigay kami ng kanilang pinaghirapan.
Nga siya kanina, si Ma'am Lorna.
Eh, sino pumunta? Mama niya. Mama niya pala.
Kasi sabi ko nga, kailangan na Lorna Matibag yung card niya.
Kala ko naman wala ka na dyan.
Sa panganay niya.
Sa panganay niya. Umiyak siya kanina.
Ayun, kahit nung gano'n na siya sa panganay niya.
Mm.
Oo, wala siya kasing
Ay, princess, ano yun?
Ayaw nga po niyang ipasabi sa mami
Palalian.
si wala talaga siya kasing cellphone man.
niya.
Di ba kaya nga nawala niya yung kay kasi nanghihiram lang siya ng phone. Ah.
Sabi mo, ah, dalawa kasi silang princess. Sabi ni Steph,
Nag-ask po.
Ma'am, pwede na po si Mother.
Nag-chat sa akin yung mama ni Melody, alas otso ma po, eh may mga paraffle-raffle pa po.
Kaya ginabi. Yes, Daniel. Eh, Daniel, Joseph.
Hmm? Bakit nandito ka? Tapos na. Sino kasama mo? Tawag mo siya.
Dana Diwan. Panganay na, panganay na anak ni panganay. Volleyball player namin nanay niya eh. Ano yun? Loyalty. Loyalty na lang sabi ni Shane Perez. Loyalty na lang.
Si Kathy!
Kaya, ano ko, magsasabi ko ako ng
Parang bukas Tuesday.